May ano po ako sa puso.
May sakit kayo?
Um, may heart enlargement.
Ah, uh, palit kayo upuan. Ikaw gagamitin ko ate.
Sino po?
Hmm, ikaw. Si ate pwede na makita mukha.
Hindi.
Pwede na. Yun, nakita na.
Hiya ako. Wag na.
Wala na, wala na. Nakita na.
<laughs> Ala.
Hindi, hindi na makita.
Um,
Inilag ko nga eh. <laughs> Huwag ka layo, yuko.
Ganun. Alisin mo salamin mo.
Hmm, padaanin natin kay ate. Magnanay ho kayo.
Tita ko po.
Wala akong sakit sa puso. Pikit na ho. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, tinataw... Pikit lang ho, huwag mong mulat. Panginoong Yahweh, tinatawagan ko, gumagambala kay nanay. Magtabi kayo, layo nyo eh. Tabi, tabi. Yan. Isa pa. Sige, lapit pa kay nay. Para kayo magkagalit ng inyong pamangkin. <laughs> Yan. Pasok. Ipson, ipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Tanggalin mo ginawa mo kay ate. Ha, tatanggalin mo ha. Apoy. Ngayon na. Gamitin mo yung kamay mong isa. Ito lang, gamitin mo oh. Gamitin mo doon. Alisin mo ginawa mo kay ate. Anong dahilan? Ba't mo kinukulam yan? Ha? Hindi ka sasagot? Gusto mo yung masasaktan pa? Kidlat. Hindi ka sasagot. Gusto mo yung masasaktan ka pa? Tanggalin lahat, dali. Satram, atram, atram. Apoy ng Panginoong Yahweh. Ubusin mo, dali. Tanggalin mo lahat yan.
Ah.
Malilintikan ka sa akin. Hmm, ubusin mo yan. Ay, kulang pa. Nasa maraming tao ka?
Ah. Ah.
Kulamin mo pa ha. Hmm, ubusin mo lahat ng ginagawa mo dyan. Yung sa tiyan. Hmm, gusto ko ililit ang tiyan yan.
Ah.
Gusto ko igagaling si ate. Kayo mga mangkukulam kayo. Wala kayong pinagkatandaan.
Ah.
Isang partida, daliri lang gagamitin ko sa'yo.
Mm. Sa hindi ipit.
Ah.
Bilisan mo. Apoy kidlat. Bilisan mo. Natatal ko depensa mo. Tubig na kumukulo sa kalangitan, asido. Palambutin ang mga mangkulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Titigilan mo si ate ha. Nagkakaintindihan tayo. Ha? Nagkakaintindihan tayo.
Ah.
Titigilan mo yan. Sisipitan kita. Lalo ka ng isay diyan.
Ah.
Kidlat.
Ah.
Hmm, para sa mga sasabi nag-iipit o ano, yan. Ganyan lang po.
Ah.
Hmm, kada buga po natin yan, tatalab.
Ah.
Tanggalin mo lahat yan. Pako. Kuin yan dyan. Napakalikot mo eh.
Taga-saan ka na?
Ha?
Taga-saan ka?
Tagasang ka daw mangkukulam ka. Hindi may gagalaw yan. Pinako ko. Napahirapan mo ako. Mas maganda kanan ng aking gamit eh. Apoy kidlat.
Ah.
Ah. Silab ka ngayon. Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ah. Ah, tama.
Ano?
Ah. Ah, sakit.
Masakit yan. Daliri laang. Oh, so mga nagsasabi nag-iipit. Nasaan ang ipit yan? Pako.
Ah.
Hmm. Tanggalin mo lahat yan. Nakapako ka sa kapangyarihan ng Diyos.
Ah.
Napakalikot mo eh.
Ah. Ah.
Ano?
Ah.
Kidlat.
Ah. Ah.
Isang libong voltahe.
Sakit!
Aba, eh, kulam ka ng kulam eh. Ay kung hindi ka ng kulam, hindi, hindi ka masasaktan.
Okay.
Tula ko pa kaya. Magaan ka pakiramdam nyo, Nay?
Mm.
Sige, ano siya magtanggal.
Ah! Ah!
Apoy ng araw.
Ah! Ay, ang sakit!
Oh, likod daw ni nanay. Tanggalan mo yan. Hindi ka makakilos dyan. Nakapako ka.
Ah! Ah!
May iibo yung kamay mo yan.
Ah! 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 Ah!
Tanggalin mo. Bilis. Papako ko bunganga mo eh. Ako.
Ah!
Hmm.
Aray ko! Tama na! Ah! Tama na! Ah!
Inaano ba kita?
Sakit! Ah! Ah! Ah!
Espada sa kalangitan, palo, paulanan, mangkukulam nito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah! Ah! Tama na! Ah! Ah!
Mga gabay, latiguhin to.
Ah! Tama na!
Saksakin sikmura.
Ah! Ah!
Hmm. Mga gabay, saksakin tagiliran ito.
Ah! Ah! Tama na! Ah! Ah, sakit!
Marami ka na bagang pinatay, daliri like sakit na sakit. Marami ka na pinatay.
Ah! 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 Ah, tama na! Ah!
Ubusin mo yan.
Ah! Ah! Tama na!
Sairin mo muna yan. O, anong dahilan? Ba't mo ginambala to?
Ah! Wala!
Ano, inggit galit?
Ah!
Hindi ka imik, ay dadagdagan ko to.
Ah! Ang sakit na!
Apoy ng araw.
Ah! Ang sakit.
Anong dahilan?
Tama na! Wala! Wala!
Wala, trip mo lang.
Aray ko! Ang sakit na!
Trip mo lang.
Ah! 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 Tama na!
Yawa, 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 yawa.
Ah! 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 Ayoko na!
Ayaw mo na.
Ah!
Ay, ubusin mo ginawa mo.
Ayoko na!
Tsaka sumagot ka sa tanong ko.
Ah! Tama na!
Ay, sumagot ka sa tanong ko. Anong dahilan? Ba't mo ginambala yan? Ba't mo kinulam yan?
Wala! Wala!
Wala. Sigurado.
Ah!
Inggit galit.
Hindi! Hindi! Ah!
Ano, inggit?
Hindi! Hindi!
Ha?
Ah!
Anong kinainggitan mo?
Wow! Ah!
Ayaw-ayaw ko pa kanina, ha?
Ah! Tama na!
Ay, hindi. Tanggalin mo muna lahat yan.
Ah! Ah!
Ubusin mo yan. Anong kinainggitan mo?
Ah! Ah! Ah!
Anong kinainggitan mo?
Wala!
Wala. Trip mo lang.
Ah! Tama na!
Ay, gumalaw ka nga. Makakagalaw ka?
Ah! Tama na!
Ah, para ka di yan nakapusas, oh.
Ang sakit!
Ay, ba't di alisin mo masakit? Ah, ba't di mo maalis?
Ah! Ah! Tama na!
Ah, nakapako ka eh. Paano yan?
Ah! Ah!
Ah, hmm, tama na. Ah, tama na.
Ay, ubusin mo nga muna ang ginawa mo kay ate.
Ah.
Bago kita alpasan diyan, bago ka makawala dyan.
Ah.
Kung makakaalpas ka, tali.
Ah.
Diyan kayo magaling, mamirwisyo eh.
Ah. Ah. Ah.
Oh, may choice ka naman iangat ng kamay mo, hindi mo maiangat.
Ah. Ah.
Pako.
Ah, tama na.
Oh. Ay, angat mo kung ayaw mo <laughs> masasaktan ka, hindi pa hindi mo maiangat.
Ah. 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 Ah.
Oh, subukan mo iangat.
Ah.
Ay, wala. Mahinang nilalang.
Ah. Ah. Ah.
Ano pangalan?
Ah.
Hindi ako nag-aaral ng pangalan. Baka iba turo.
Ah.
Baka iba ho ituro.
Ah.
Kaya hindi ko na ng pangalan.
Aray ko, aray ko! Tama na. Ah.
Bilisan mo magtanggal.
Ah.
Minsan no, iba yung tinuturo ng mga yan. Kaya hindi na ako nag-aaral ng pangalan.
Ah. Ah, tama na.
Importante, gagaling si ate, natanggal.
Ah.
Nahuli ari. Alam natin yung dahilan.
Ah.
Okay na yun.
Ah.
Taga saan ka? Kapit bahay?
Ah. Ah.
Oh, alisin mo yan. Oh, hindi mo alisin yung kamay ko. Hindi mo kaya alisin. Hawakan mo nga kamay ko, kaya ba?
Ah. Ah.
Hmm.
Ah. Ah.
Ano masasabi mo sa basher natin?
Ah. Ah.
Pako.
Ah.
Ano masasabi mo sa basher natin?
Ah.
Oh, hilalaki na lang.
Ah, sakit!
Ay, masakit ga.
Ah.
Hilalaki lang eh.
Ah. Ah.
Gusto mo hinliliit, papartidahan kita.
Ah, ah, tama na. Aray ko.
Ayun lang, mas masakit.
Ah, tama na.
Uh, ito naman, para will you marry me? Ring finger.
Ah!
Ah.
Ang tama na.
Uh, ah, masakit ga. Uh, middle finger.
Ah!
Himpapakyo ko naman. <laughs>
Ah! Ah! Ah!
Oh.
Mm.
Ah, masakit yung himpapakyo.
Ah!
Ay, ay, ari na lang, hilalaki.
Ah!
Bilisan mo pagtanggal, dali!
Aray ko.
Yung giterang frog ng mangkukulam ka.
Ah! Ah! Mm. Oh.
Ano kaya sa'yo no touch?
Ah.
Ha? Tingnan natin kung karap dapat ka na no touch.
Ah. Ah.
Latigo.
Ah. Ah.
Aba, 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 nalabtik.
Ah.
Kidlat.
Ah.
Aba, nalabtik, nalabtik.
Ah.
Ah.
Taga saan ka na ngayon?
Kapit bahay na ho. Taga saan ka kaya?
Ah.
Tanawan?
Parehas.
Tama na.
Mary had a... Ay, dito one ten. two ten.
Ah. Ah.
Yan, two ten.
Ah, tama na.
Ah, tingnan natin kung pwede pa sa ibang daliri mo.
Ah.
Ah.
Ah, tama na. Oo.
Bilisan mo, dali. Dali.
Ah.
Bilis eh.
Ah.
Kaya ano, namamanas.
Abay, pinamamanas mo pa! Talagang ikay malilintsakan ka sa akin. Ubusin mo yan. Ano, parang nakapako nga. Ang galing eh. Pakuli natin.
Ah.
Uh. <laughs> Hindi, papako ko uli yan. Oo.
Ah, ano kayang kinaiinggitan noon?
Ano garaw ka nainggitan mo? Wala lang, trip mo lang. Tali. O, dalawang kamay gamitin mo, dali! Alisin mo, dalawang kamay gamitin mo. Wala nang pako yan. Harap ka sa kanya din para matanggal ka ng ayos. Bilisan mo! Gusto ko'y gagaling yan si ate.
Ano pa? Ano pa ako?
Paipinamanas mo pa. Napakakapal talaga ng mukha mo. Bilisan mo ha. Bibilisan mo ha. Aalisin ang inggit sa katawan ha. Nagkakaintindihan tayo. Hoy! Nagkakaintindihan tayo. Sige, huwag ka sumagot. Nakikipatayin ko mamaya. May anak ka na ga? May anak ka na? Wala. May anak ka na? Meron? Wala. Siya, papatayin ko na lang ari. Hindi nagsasalita eh. Bahala ng Diyos sa iyo. Ang gabay, pahasa na rin. Hmm, wasak na wasak ngayon. Ay, ramdam kong kuryente eh.
Pati
Hmm, ubusin mo iyan. Wasak ka ngayon. Nag-iinit oh.
Namayat nung namayat ako, mataba ako ngayon.
Mataba kayo dati, Nay?
Hmm.
Masaya ka dyan sa ginawa mo? Testing nga, pamputol. Hindi kay pilay ngayon. Pilayin natin gumawa sa inyo. Wala, lawlaw na yung paa mo. Paano kayo eh, ano, ano? Ayaw nyo gumawa ng mabuti eh. Kaya kayo mga inggit eh. Ayaw nyo improve ba sarili nyo eh. Puro katarantaduhan alam nyo eh. Gusto, patungo-tunga nga, nauunlad ang buhay, walang gayaon. Tapos may inggit sa iba. Mamimirwisyo. Ano? Bilisan mo, bilisan mo. Gusto ko gagaling are. Kanina ka pa dyan nagtatanggal. Ubos yan ha. Ayaw ko matitira ha. Yung ritual nito babasagin mo ha. Hoy! Papatayin ko na to. Ano pag ano, ugnayan. Kung sa ibang manggagamot ikay nabuhay, sa akin utas ka, sinasabi ko sa iyo, kaya ako'y huwag mong ngang iis na is na binagayan.
Dami na ako nabahat.
Dami ka na napuntahan. Nga ngayon ka nahulihan. Lagi nahulihan nga ngayon.
Hmm, sabi niya kinukulam daw ako.
Hindi, nga ngayon kayo nakaranas ng ganyan, yung tinatanggal sa inyo. Ah, hindi nga ngayon nahuli, kaya makapal ang mukha. Kung sa iba mong ginawa ni kayo nakasurvive, sa akin hindi. Utas ka talaga, lintik ka. Kanina ka pa nakakaimot eh, hindi ka nasagot eh. Ah, masakit yung ano yung yan, yung parting yan.
Hindi, basta hindi ko mapaihi eh.
Ay siya, inaalis na natin. Siya pala nag-aalis sa may puson niya.
Tapos, hindi, nagpa, nagpa-doktor naman ako, sabi sa puso.
Papaihiin na to ha.
Tapos nung binigyan ako ng pampaihi ng doktor, hindi naman napapaihi.
Iba-iba na ano, hindi gaw ng doktor. Ginarhan yan yan. Sasabog ihi niya mamaya pagkatapos ng gamutan natin. Napakatagal mo, napakatagal mo. Okay, naiinip na. Ha? Nainip na ako.
Tanggal ng pangharang mo. Wasak ka. Tapos ng anihan, patay na to. Natanggal ko lahat ng pangharang mo. Susuruhan kita ngayon para hindi ka na makabalik. Pakisaksak sa puso ng gabay. Pasok sa impyerno. Ate, balik! Balik natin. Wala.
Siya.
Ito ba? Si ate, kamusta pakiramdam mo?
Kaya naman sa kami tricycle.
Ah, ah,
Hindi nga ho. Kamusta pakiramdam mo? Nag-okay, okay?
ah, maayos ayos na.
Mais ayos? Napagod sa ate, aking ginlitad na. Tatamaan naman yun hanggang mamaya. Yun eh... Oo, kasi mo.
Okay na.